Open sesame!
Open sesame.
Oh, guys, panoorin yung mga ulam po namin. Ito na po kami.
Yan.
Ay! Wow!
Yun ang masarap na ulam.
Chicken. Fried chicken ba yan?
Wow.
Hindi, Brad, ito ang tunay na fried chicken.
Ayan.
Ayan, papakita sa'yo. <laughs> Ayan ang tunay na fried chicken, di ba?
Gusto nga.
Ayan ang tunay na fried chicken.
Pahinga ko niyan, ha.
Oh, ito may talong.
Pahinga ko ito, ha.
Ano yung mga taligaw?
Ito akin lang to, ha.
Uy.
Iyon na lang yung talong.
Oo, oh, ito kunin mo yan.
Teka, yak!
Ano ulam mo ang bag? Puta mo, wala kang ulam.
Hugasan.
Putang kadamutan.
Tangina mo, Eh, kailangan saglit.
Huwag mong hawakan yung kamay.
Yung ulam mo muna.
Walang ulam, wala nga akong ulam. Akin na lang ito.
Tangina to, ang gulang.
Yan, akin na lang yan. Akin na lang yan.
Ah, putang ina yun na naman. Puta mo, ano na yan. Pangat na yan, ah. Uy, ulam niya pangat.
Ayos yan, pangat.
Uy, pangat. Alam mo yung pangat?
Pangatlo?
Pangatlong araw na. <laughs> Pangatlong araw na iniinit yung ulam, tangina mo. Ang mga ulam namin, panis na yan.
Ayos yan.
Ayos yan, tangina, pangat na yan.
Kahit pangat yan, masarap pa rin yan.
Oo, may uod na yan, ha.
Ngaw.
Pangatlong araw na, may uod na yan. Gago ka.
Masarap ba ito, Giyo, ito?
Oo, sa'yo yan. Fried chicken. Yan. Ito, oh, talong ko yan. Yung talong ko, ito.
Nang yung ulam mo pang apat na araw na yan. May amoy na eh.
Ay,
May amoy na eh.
Ay, content na. Yeah.
Kumakain tayo niyan.
Ah, tayong, oh, tayong. Tayong.
May amoy na yung ano?
Eh, ayun na.
Chicken?
Tatawa na. May bagong luto yun na sa
Bagong luto.
Ikaw lang nag-uulam ng pangatlong araw na eh. Pangatlong init. <laughs> Tangina, mag-ulam yung kasama ko si Boy Oga, puta, pangatlong araw na, puta, iniinit lang, may uod na yata yan. <laughs>